Hello, magandang magandang buhay po sa inyong lahat, mga kabornebol ko. Mega mega love shoutout po sa lahat ng viewers ng ating mga Bornebol team. Sa lahat po ng serbisyong Bornebol, sa lahat po ng sangay ng Bornebol team, sa Team Minions, Team Paangat, sa Team Walang Pangayuda, Team Walang Iwanan, Bornebol Team Hong Kong, at syempre po sa Team Tiramisu, at syempre sa Team Puyaters, at sa lahat po ng mga kasamahan natin sa Bornebol Team. At syempre sa Apat Dapat, at sa lahat po ng mga viewers at subscribers ng mga lahat ng sangay ng Bornebol Team. Magandang buhay po sa inyong lahat. Inaanyayahan ko po kayong manood. Baka sakaling kailangan nyo rin itong bagay na ito. Baka sakaling makatulong sa inyo, service ninyo sa pagtatrabaho, hindi ninyo kailangang magbike, magmotor o magkotse dahil meron tayong i-unboxing. Ito po, ang folding electronic scooter. Ayan. Yan po ang kainaman po sa electronic scooter ay madadala po ninyo kahit sa loob ng sasakyan, sa train, sa bus, at sa mga pampublikong sasakyan, pwede po ninyong dalhin. Kaya magagamit po ninyo ito pagbaba po ninyo ng bus, ng taxi o ng kahit anong mga sasakyan, pwede po ninyong gamitin papunta sa pupuntahan ninyo kung malayo po. Kaya po, samahan po ninyo ako, mga kabornebol ko. At sana po, kung sakasakaling kailangan ninyo ang ganitong klaseng service sa pagtatrabaho, sana makatulong sa inyo ang bidyong ito. At sana ma-inspired kayo. At investment po ito dahil gamit natin sa trabaho. Ayan, salamat po mga kabornebol. Simulan na po natin buksan ang electronic scooter. At siyempre po, gusto ko din sabihin sa inyo na jackpot po yung pagkakabili namin ito. Dahil bukod po sa ito ay sale, natapatan po namin yung magandang marka. Yan, ito po ay tatak ng isang kotse, Land Rover.
Ayan, tatak po ng kotse yung may gawa ng folding electronic scooter na ito. Kasing presyo din po ng mga pangkaraniwang electronic scooter, subalit magandang brand po ang aming nakuha. Kaya sinuwerte yung nagbibideo, si Amore. Yahoo! Ito po ay service ni Amore. Ayan. Dahil kung minsan po, malate na akong nakakalabas sa trabaho para makauwi siya kahit hindi ko na siya sunduin. At para kapag meron akong pinupuntahang mga secret-secret, masusundan ako ni Amore <laughs> dahil meron na siyang electronic scooter. Ayan. Pero wala naman po akong pinupuntahan <laughs> dahil lagi ako nagmamadali umuwi para makasupport sa inyo. Ayan. Game na po. Buksan na po natin. Ayan. Yun. At saka, ang kagandahan po nito, nakaterno sa ating suot. Ayan, naka-red po tayo ng Bornebol. Naka-red po tayo at yung nagbibideo, naka-red rin siya. At red rin ang nabili nating electronic scooter. Ayan, bagong-bago po yan. Nakasupot pa. Dali ah. Ito po, gate na po. Bubuhatin na natin. Ayan na po. Ayan, meron po yung mga gamit. Ito po yung charger. Ayan, ito po yung charger niyan. Ayan, yung pong nagbibideo ay ngiting wagi. Ayan, ngiting wagi. At siyempre po, papasalamatan natin. Siyempre, ang ating Panginoong Diyos. Alam po ba ninyo kung bakit? Dahil blessings po ito. Kaya po tayo magpapasalamat. Siyempre, sa lahat ng blessings na ating natatanggap, dapat palagi tayong nagpapasalamat. Dahil hindi naman natin mabibili yung lahat ng gusto natin kung hindi po tayo kinalulugdan o binibigyan ng mga blessing at swerte. Siyempre po, ang unang-unang swerte po yung lakas ng katawan natin. Kaya tayo palagi nakapagtatrabaho dahil ginagabayan tayo ng Diyos, binibigyan tayo ng lakas ng katawan para may sapat tayong lakas sa pagtatrabaho. Kaya po, eto na. Mga kabornebol, ayan na.
At ang kagandahan po nito ay malaki po yung gulong. Tingnan po ninyo, mataas po yung gulong nito. Size 10 po yung gulong kasi nito. Ayan po, size 10. Size 10 po yung number ng gulong nito. Ayan. At habang ina-unboxing ko po ito, happy happy birthday din po sa mga magbe-birthday ngayong April. Napakadami po kasing magbe-birthday ngayong April. Birthday po ni Sisi Jong Exploring World, birthday ni Manoy Matski, pareho silang team 4 dapat. Birthday po ni Ate Crisilda. Napakadami magbe-birthday. Tapos birthday ni Sisi Mercy Kitchenette. Samantalang yung aking My Dear Venus Mars, nung March po birthday niya, pero hindi siya nakapag-LS. Pero gagawa natin ng paraan sana makapag-LS ang aking My Dear Venus Mars dahil napaka-supportive po niya. Ayan. Sa mga hindi ko po nabanggit na mayroong birthday ng April, pakisabi lang po ninyo sa Saturday sa LS ko. Pakibanggit lang po ninyo at kakantahan ko po kayo ng happy birthday doon. Siyempre, baka mamaya mayroong may birthday na hindi ko nabanggit. Kaya ko lang po nabanggit, naalala ko birthday ni Ate Crisilda, tsaka ni Sisi Mercy Kitchenette, ng Team 4 Dapat, dalawang may birthday sa kanila. Yan, tatayo ko na po ito bago tayo tuloy ang magmadre. Ay! Amore, sinuswerte ka talaga dahil mayroong toolbox. Tingnan nyo, may toolbox oh. Mayroong lalagyan ng ano, mayroong lalagyan ng inumin. Toolbox nga, tapos inumin. <laughs> May lalagyan po ng mga gamit. Gamit ng nitong bike. Pero siyempre po, ang gamit naman rin ay maliit lang. Ilang pirasong Allen wrench lang. Kaya meron ka lalagyan ng tinapay, tsaka tubig, tsaka papasok sa work. Talagang jackpot yung pagkakabili nito. Ayan. Ngayon po, kakabit na natin. Ayan. Una po siyempre, ay itatayo natin itong pinaka leeg, yung pinaka hawakan. Ayan, ganyan po ang forma niyan. Ayan, hindi pa po ito nakakabit. Ayan, ito po yung pinaka safety lock kapag naitayo na yung leeg. At ito din po yung ibababa kapag ka gusto mong kunwari galing ka ng isang lugar na medyo malayo-layo, nakabus ka. Ayan. Ayan. At pag naitaas na po gano'n, ito po yung safety lock. Ayan. Ngayon po ito, ikakabit natin. Hindi pa ito nakakabit. Ayan. Nakakabit po natin ito. Ayan. At siyempre, para maikabit po natin ang walang tagahawak, tatanggalin natin ito pong lock na ito. Kasi kaya po may lock dito, ito po yung pinaka-stand. Ito po yung stand.
Ayan. Ngayon, matanggal na yan. Mai-stand na natin. Ere po yung stand. Yan. Yan. Para na nun, makatayo po siya ng walang tagahawak. Ayan. Ayan. Meron pong stand. Okay na. Ayan ha. Ngiting wagi. <laughs> Ayan. Thank you, thank you so much po talaga. Ngunit nakita ko ito sa isang negosyo. Nakita ko po ito sa isang negosyo na isinale. Ngayon, sinabi ko agad kay Amore na meron akong nakitang folding electronic scooter. Yan, kakabit na po natin. Meron pong apat na tornilyo at allen wrench. Yan, dito po yan, dito. Yan, pag swertehin ka nga naman. Maganda na kulay, maganda pa presyo, maganda pang brand. Swertihan talaga. Pag naghihintay ka, kailangan talaga hihintayin yung tamang pagkakataon. Yan po yung sinasabi natin. Na pag swerte talaga, kuminsan po, gustong-gusto mo bumili, hindi ka nakakabili agad, pero pag nakabili ka, nakaka-jackpot pa, kagaya po nila eh. Napakamura po ng presyo nila eh. Ano po ito? 30% discount po. Yan. Kaya medyo sinuwerte po tayo ng konti. At dahil dyan, hulaan po ninyo kung magkano ang presyo nito. Yun po ang ano, yun po ang magandang tanong dyan. Sa palagay ninyo, magkano ang swerte na presyo? Ayan. Okay na po yung isa.
Apat po yung tornilyo dito sa leeg. Sa pinakalak niya rin, apat. Kaya medyo matagal natin ikinakabit. Ayan. Pasensya na po sa mga naiinip dyan na excited nang makita ang katapusan ng ating e-bike. Ayan, okay na po. At syempre po, ito po yung lalagyan ng ano, ito po yung toolbox. Dito po yung mga tools. Ito po yung lalagyan ng mga ito, tsaka yung charger. Lalagay po dito ay yung charger. Para pag nalobat ka sa ibang lugar, lalagyan mo dito yung charger. Meron kang tinapay at tubig. Tinapay at tubig. Ito po yan, oh. Ang ganda. Ayan, oh. Yan din po yung pangalan. Yan din po yung pangalan, Land Rover. Ayan po, oh. Meron po yung lalagyan ng charger. Ayan, yan lalagay yung charger niyan. Siyempre, i-charge po natin yung mamaya. Ayan. Ayan, nakalagay na po yung charger, saka po yung pinampihit natin. Ayan. Ayan. Nalagay na po natin. Ngayon po, pansamantala, dito po natin ilalagay yan sa hindi, dun sa hindi po maaabala yung pagbabali ng leeg. Ayan, dito natin ilalagay yan. Ayan. Ayan, pwede rin po yan dito. Nakalagay na ganun. Ayan. Ngayon po, ikakabit natin yan dito. Iaayos natin yan isang araw. Iaayos natin ng magandang kabit dun sa ayan. Ayan na po yung kayarian niya.
Ayan po. Tapos po, pwede rin po yan iyan na dito nakalagay. Dahil karamihan po sa mga nakikita ko doon sa basketballan na kasamahan natin nagbabasketball, yan ang mga service na dito po nakalagay. Oh. Ayan. Hinahanap natin ang magandang pwesto. At siyempre po, ito po, bago po ito gamitin, bago po natin ma-road test, maipakita sa inyo, ay i-charge po natin ito. Pero meron na po itong konting charge. Subukan natin buhayin. Subukan natin i-on. Ayan. Ayan, ibig sabihin po, buo yung nabili natin. <laughs> Okay na po tayo, tagumpay po tayo. Ayan, naka 0-0 po ang kilometer. Ayan, ibig sabihin po, ay, naka full charge po. Oh, full charge. Ngayon po, meron po yung signal light. Ito po yung kapag liliko ka ng kaliwa at liliko ka ng kanan. Meron po yung signal light. Eri po yung mga ilaw. Ayan. Eri po yung ilaw sa kanan at dito po yung ilaw sa kaliwa. Ayan, meron pong dalawang ilaw yan, signal light, pag liliko ka. At ito naman po yung stop light. Kapag mamemreno ka, iilaw po yan ng pula. At siyempre sa harapan po, sa harapan, meron din pong ilaw sa harapan. Ayan. Meron pong ilaw yan sa harapan. Ayan po yung ilaw niya sa harapan. Uy, ayan. Umandar na. Napindot ko, umandar na. <laughs> At siyempre po, alam po ba niyo yung busina na rin? Napakalakas ng busina na rin. Magugulat kayo. <laughs> Ayan po yung busina. <laughs> Ayan po ang busina. Ayan. Ngayon po, tingnan po ninyo ha. Pwede palang i-road test kasi po ay naka-full charge po. Naka-full charge. Ayan mga kabonebol, meron po tayong maliit ditong corridor o tinatawag na pasilyo. Dito po, dahil po may charge pala, meron palang baterya, pwede po nating i-road test dito sa loob ng aming bahay sa pasilyo. At siya nga po pala, bukod po dun sa ilaw dito, ito pong signal light, ito pong manibela pala, ay signal light din. Ngayon, tingnan po ninyo, ayan ha. Ayan po ha. Kapag liliko ka sa kaliwa, ayan, sumesenyas. Sumesenyas din po sa baba, sumesenyas sa taas. Ayan. Kung liliko ka sa kanan, ayan po. Sumesenyas po doon sa kanan, no? Tingnan po niyo, napakainam talaga ng mga pagkakabili din eh. Marami pong ilaw. At saka siyempre, ayan na po. Susubukan na natin, mga kabonebol. Pasok! Sa mga gusto pong umangkas dyan. Ito na. Ayan. Ayan po yung pag namemreno.
Ayan. Mga kabornebol, nakapag-road test pa rin po tayo kahit papaano. Talagang sinuwerte po tayo dito dahil maraming ilaw, safety gamitin, ibig sabihin. Meron pong lalagyan ng toolbox, ng battery, meron pong lalagyan ng mga maiinom, at lalagyan po ng reflector na pandoble. Yan. At siyempre, yung pong marka, Land Rover. Siyempre, Land Rover, baka naman. Yan. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po at sinamahan po ninyo kami na mag-unboxing nitong investment na magagamit sa trabaho. Kaya po investment ang tawag ko dahil ito po yung sulit yung pagkakabili dahil gagamitin sa pagtatrabaho. Ayan, dahil po, hindi po ba makikita niyo, mayroon akong ipinost na mayroong nakuhang bagong part-time job si Amore. Blessing na naman po yun, kaya po bumili kami na to. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga sangay ng Bornebol Team, sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa Bornebol Team, sa lahat ng sangay ng Bornebol Team. Taos puso po kami nagpapasalamat ni Amore sa inyong lahat. Nagpapasalamat po kaming lahat sa serbisyong Bornebol na patuloy na naniniwala at sumusuporta sa ating lahat. God bless you all po mga kabornebol. At sana po ipagpatuloy natin yung pagiging magkakaibigan natin, hindi lamang dahil sa YT, kundi po dahil mayroon na tayong foundation na tayo ay talagang magkakaibigan. Kahit mawala na po yung YT, pagpapatuloy natin ang matamis na samahan. Salamat at tayo'y magkasama muli. Siyempre po, mga kabornebol ko, pustiso ba kayo? <laughs> Kasi po, you know I can't smile without you. I can't smile without you. I can't laugh and I can't sing. I'm finding it hard to do anything, mga kabornebol ko. I just can't smile without you. Maraming maraming salamat po. God bless you all. Ayan, at siyempre po, binabati ko po siyempre yung mga patuloy po na nagbibigay ng blessings kay Bornebol. Yung patuloy pong nagre-renew ng membership fee, ng membership sa Bornebol Team. Salamat po dahil ang inyo pong pagpapamember, pagpapablessings, pagpapakulay ay siya po natin ginagamit sa mga tinutulungan natin sa Bornebol Team. Lahat ng gastos natin sa Bornebol Team, lahat ng kinikita ng aking vlog, ay dahil po sa inyo. Ang blessings pong natatanggap ko ay sineshare din natin sa mga mas nangangailangan sa atin. Kaya po, huwag po kayong magsasawang mag-share ng blessing kay Bornebol dahil ibabalik ko pong lahat yan sa inyo sa abot ng aking makakaya. Salamat po. God bless you all. Maraming maraming salamat po.